Bago ang lahat, eh, bumati muna kayo sa inyong mga kababayan.
Magandang umaga po.
Saan po ba kayo nanggaling yan?
Quezon po.
Ah, Quezon, oh. Shout out mo po mga taga Quezon.
Shout out mga taga Quezon.
Ah, saan particular sa Quezon po?
Tiaong po.
At Tiaong, ako'y nakarating na mag-isa dyan. Nagmotor lang ako nung araw.
Hmm?
Pambungad lang naman yan kasi.
Oh, bungad.
Oo, kaya at yan naman ay aming nadadaanan kung kami umuwi ng Bicol. Kaya sa madaling salita eh pamilyar sa akin yung hindi ko naman lahat ng nila lahat ng bayan ano po kasi sa laki ng Quezon. Biruin niyo po eh, 6 na oras nang tumatakbo hindi pa nakakalabas ng Quezon. Gaano po kalaki <laughs> probinsya ng Quezon, di ba ano sir?
Napakalaki.
Oh, kaya ang ating naisin at hangarin sa mga taga Quezon o sa anumang sulok ng ating kapuluan ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana all safe and healthy para everybody happy at happy tayong lahat. Kayo po sir, baka gusto niyong batiin o kumustahin. O sabihin niyo, huwag silang mag-alala at nasa mabuting kayong kalagayan habang nagkakape dito sa palengke ng Imus. Ano po? Araw-araw po ba kayo nagde-deliver?
Dalawang beses lang ho sa linggo.
Ah, opo.
Lunes tsaka Huwebes.
So talagang produkto niyo para yung mga saging lang.
Oo. Kaya pag araw-araw kami
Hello ma'am, isang magandang umaga, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ako po ay isang vlogger, si Daily Oil Vlogger. Mapapanood niyo po sa YouTube channel. Baka may nais po kayong batiin o shout out sa inyong mga kababayan dyan sa ayon kay Sir eh, kayo po ay nanggaling sa probinsya ng Quezon eh. <laughs> Ako nga po eh namamangha dyan sa Quezon, lalo na sa Zigzag Road, ano po. O, batiin niyo po yung mga kababayan niyo, yung mga anak niyo. O, kasama niyo naman yata mister niyo. Ah, siya pong driver. Oh, sir, ha. Shout out po sa inyo. At ang dami niyong saging, ano, oh. Talaga namang. Mura po bang saging ngayon? Magkano po bang per kilo sa...
20 lang po kilo.
Ah, sa hilaw, ano po? Ah, ibig sabihin, ang tinutubo lang pala ng mga nagtitinda is nasa 10 piso lang pala sa isang kilo, ano? Eh, mababa lang naman pala, ano?
Angkat lang po namin.
Oo. Oo, konti lang pala. Buti hindi naman kayo, ma'am, natatalo sa krudo, kumbaga.
Hindi ho.
Sabagay.
Benta doon na po namin.
Oo, at saka hindi naman kayo maaaring mag-deliver lang ng ilang ano lang yan, balot ano. Siyempre, maramihan yan para kasi isa pa yung sweldo sa tao ano, yung toll gate, di ba no? Bagamat eh, hindi naman ganong kalayuan at kayo pala eh, nanggaling ng Tiaong Quezon, eh, bungad lang naman ng Quezon ano. Kaya lang, siyempre, pagdating sa Expressway, magbabayad kayo ng toll gate, eh, alam mo naman natin. Pero sa aking pagkakaalam, ang gasolina dyan sa lugar na yan, mababa.
2K po.
Asa?
2,000 po ang puhunan.
Back and forth na po, balikan na yun. Ah, mati.
Oo, hindi po. Bali, opo, paparto pa lang siya.
One way lang. Ah, oo. So, oo.
Paparoon po 700.
Plus toll gate pa, no?
Opo.
Yung tao.
Naabot po ng 1.5 ang may-ari ng jeep na ito.
Ah, oo.
5,000 po ang kanyang gana dito.
Ah, oo. Ah, ibig sabihin, hindi sa inyo to, arkilado nyo lang.
Arkila po lang namin po.
Ah, mas malaki sana kung sarili nyo, ano?
Wala po.
Ah,
5,000 po ang arkila namin dito.
oh, biruin mo, malaking kabawasan sa ano rin yun, ano? Sabihin natin eh, kalahati nun ay tubo nyo pa, ano? Kaya lang sumalay natin sa darating na araw, may awa ang Diyos, eh, magkaroon din kayo ng ano, ganitong ano, eh, tuloy lang.
Wala, bakit?
So, yun lamang po, ma'am. Maraming salamat po and good luck.
Ha?
God bless po sa inyong lahat.
Ah.